Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Yan, nagpapaligo tayo ng ating mga alagang kalapate. Medyo basa-basa na tayo mga kalae. Yan o, itong kita nyo, enjoy na enjoy sila. So yan, ang ating mga alaga, nagsisiligo na. Sasarahan ko muna at hindi makababa yung iba dahil akala ko anong ginagawa natin mga kalae. So ayan, ganito na lang. Yan, napaliguan na natin itong mga flyers natin. Yan, ganyan naman o, putik na putik dito. At yung kanilang poop tray, lilinisin ko na rin ngayong araw. Yan. Tayo nga pala ay nagpaligo ng asin at suka. Ngayon nyo malalaman kung ano yung benefits ng suka at asin mga kalae. So ang suka nga mga kalae ay makakatulong yun pantanggal ng salmonella, kasi ang salmonella ay takot sa maaasim. At ang asin naman ay nakakatulong sa pag lilinis ng kanilang mga paa at tuka at ilong. Kung ano man yung dumi na meron sa kanila ay nakikiskis ng asin sa tubig mga kalae. So yun, gustong gusto nila yan. At ang disadvantage nga lang nun mga kalae ay yung bubong. So madaling makasira siya ng bubong kasi nga asin at yung alat at saka yung asim. Madaling makasira, madaling makapagpakalawang. Yun. So yan muna, inuna muna natin yung mga flyers natin na bigyan ng kanilang paligo. Ayan na, ito nyo naman oh. Nababasa na yung ating camera mga kalae. So yan, hayaan natin sila dyan magbabad. At eto naman yung ating mga henya no. Hindi pa sila nakapag-umpisa maligo. Yan, naglalaro pa sila, pauli-uli pa sila. So kung hindi sila liligo, okay lang. At magagamit pa rin naman natin panlinis. Pinanliguan natin na tubig. Yan, magagamit pa natin yan. So ayan, susunod kong paliliguan na ito. At yon. So ito, naligo na rin. Tapos na rin tumaligo yung ating inakay at saka itong kak, yung father niya. So goods na yan. Yan o, nagbababad pa. So after nga nitong dalawa, ito naman ang liliguan natin. So ibabalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae pagkatapos nilang maligo ito. At yung mga flyers natin ay pagkatapos naligo, dito man natin ilalagay ito. Dalawa na to, medyo maliit yung kanilang ano, yung kanilang paliguan kasi iisa lang naman sila. So sakto na yan para sa kanila. So ibababa ko na yan dito or ilalagay ko rito para makaligo sila lahat. Basta lahat paliliguan natin ngayong araw. Self bath muna tayo. Tapos next week ay magpapaligo tayo next Sunday, Monday. Magpapaligo tayo ng malatayon para sure na sure kahit wala silang kuto ay hindi sila magkakuto. So yun, pabalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae. Yun nga mga kalae, na naliguan na natin to. Tapos sila matapos na maligo yung ating breeders na to. Yan, oh, nalinis ko na rin yung poop tray nila. So mamaya maya ito namang ibabaw ang lilinisin natin. At yung ating mga flyers nakaligo na rin, nagpapatuyo na sila. So ito naman ang ating iniintay. Ayan.
Liligo na yung mga breeders natin. So ito nyo, no, namumuti na. Tanggal na yung mga pulbos. So ito, nakaligo na rin yung ating mga hen. Yan, lilinisin ko na lang yung kanilang poop tray. Ayan na nga. Nagsimulan, bumabasa yung ating camera <laughs> mga kalae. So ayan o, ito nyo naman, no, naliligo na. So like na like na lang kasi mainit na. So susunod na linggo nga ay malatayo na. Bibigay natin dyan sa mga yan. Para sure na sure na wala silang kuto. Kahit wala silang kuto ay para sigurado lang tayong wala silang kuto. Para sure na sure. So mas maganda rin yung balahibo nila. Yan na. Ayan, Diyos ko, nakabasa. So yun. Mga kalay, babalik ulit sila sa inyo mamaya-maya kapag pagka lilipat ko na yung ibang mga paliguan sa iba. Let's go. So yun nga mga kalae, napaliguan na nga natin lahat ng ating mga alagang kalapati. Ayan, so goods na goods na. May oras pa tayo para magpahinga mga kalae. So mamaya pa naman tayo magpapatuka. 5 pa ng hapon. Nasa 1 o'clock pa lang ng hapon mga kalae. So ayan ang ating mga ibon nakaligo na. Nakaligo na rin yung ating mga nakawalay doon na hen. Goods na goods. Nakaligo na sila. Nagbibilad na lang sila sa araw. Dito nakaligo na rin. Wala tayong intindihin dyan. Nagpapahinga, nagpapatuyo na sila. At yung naririto, tapos na rin maligo. Nakapaglinis na rin tayo ng kanilang tray. Ayan o, linis na. At dito rin, lahat nakaligo na. Ayan o. Yeah, palalabasin na lang natin sila maya maya mga kalae. Mga 3 siguro. Palalabasin na natin to. Para sure na makapag-exercise sila. So dito na nga tatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes. Mga kalae, pasensya na kayo medyo paus pa. So ingat mga kalapatids, ikaw na nanonood ka, magyakag ka pa. Bye bye.